Hi! Sharing is caring! Sagutin natin yung tanong ng isa sa mga followers natin. So, nag-direct message si Miss Aiza sa akin and tulungan natin siya. Ang sabi niya, may konti daw na punit ang retina ko. Maliit pa lang, so ang doktor nag-advise na magpa-laser daw kaagad ako to prevent nung paglaki. Follow-up question niya, kailangan ko ba talaga magpa-laser? Hi, Miss Aiza. Thank you so much for sending me a direct message. To answer your question, ma'am, yes. You really have to heed your doctor's advice. Kasi eye specialist na siya eh. Kumbaga pinag-aralan na nila yan. Pinag-aralan ng maraming taon. Unlike ako, hindi ako doktor. Ako ay isa ring pasyente na nagkaroon ng retinal detachment and I'm just sharing you what I know, what I have experienced dito sa channel ko. So this is a diagram of retinal detachment. Ito yung harapan ng mata natin, ano? Ito yung nakikita sa harap. The retina is, ito yung parang wallpaper na nasa loob, sa likod ng mata natin. So remember what I told you about the retinal tear, the retinal hole. Pag nagkaroon ang retina ng kahit na konti, kahit na maliit na butas or maliit lang na punit, at hindi yan na-fix, hindi yan nailapat ulit, it can lead to detachment, which is an eye emergency na. Be thankful, Miss Aiza, na nakita ng doktor mo na may retinal tear ka na, na may maliit na punit. Kasi kapag hindi mo siya pinaayos, pag hindi mo siya ipina-laser, and the laser is called photocoagulation laser, pag hindi mo siya pina-laser, ang mangyayari, you continue to do your everyday work, 'di ba? Lalo na kung halimbawa nagbubuhat ka pa, without you knowing, yung pull ng gravity dun sa punit na yon, it can worsen the eye condition. It can worsen the tear. Yung punit na yon, pupwedeng lumaki ng lumaki. Kung hindi mo siya ipapa-fix, no? Hindi mo siya ipapa-laser. Sundin mo kung ano yung sinasabi ng espesyalista sa mata kasi it's for your own good. Bigyan ko na rin kayo ng additional information, ano? So kapag nagkaroon ng butas or kahit na maliit na punit lang yung retina, doon na magkakaroon ng floaters. Kaya tayo nakakakita ng mga lumulutang-lutang sa paningin natin, yung mga floaters na yon. So the floaters, pwedeng ganito, white lang, o pwede rin ganito, parang sinulid na parang maliliit, na parang uod nga daw, diba sabi ng iba? Or pwedeng ganito, oh, may dark spots sa paningin mo. In short, hindi na normal yung vision mo kasi meron ka nang nakikita na hindi na tama. And the cause of the eye floaters is yung problema mo sa retina. So whether it's butas lang or a tear, punit. So kaya tayo nakakakita na ng floaters kasi yung retina natin hindi na nakalapat ng maayos. It's either may butas na, or may punit na, or worse, detached na.
So please, Miss Aiza, habang maliit pa lang yung punit, remember, pag maliit pa lang ang punit, pwede pa yan i-laser. Yun ang tinatawag natin na photocoagulation laser. Kasi kapag pinatagal mo pa, pwedeng lumaki yung punit na yun. And eventually, like itong nasa picture, ayan, nagkaroon na talaga, natuklap na, na-detach na. Actually, nasa picture, hindi pa nga siya masyadong detach na detach, no? Worst case scenario is yung nangyari sa akin na talagang tuklap na to. Tuklap na. Kaya ako nabulag. Do everything you can para makapagpa-laser ka and follow your doctor's advice. I hope I answered your question. Again, sharing is caring. Thank you and God bless you.
Please care for your eyes. Sharing is caring.